No, talagang hinahamon mo ko ah. Ginawa mo talaga ako ganito, mami. Ano pa naman yan? Ay, ang hirap talaga sa mga mother, may mga mother dyan, for mom. Ginagawa kami mga babies talaga. Ginawa pa ako Chucky doll.
Nagalit ka.
Ano ba yan? Chucky doll ba ako nito?
Nagalit ka.
Ay, naku. Help me.
Come here, come here.
Ayoko nito. Ang pangit ko talaga. Tsaka-tsaka ko talaga dito. Kung pwede lang talaga kitang tusukin, tinusok na kita. Ikaw talaga yung nanay na napakababaita. Ayan, punta na nga ako dito. Pinapaalis ko na nga sa'yo ay pamalisin. Yan, patatakbuhin mo pa niyan ako.
May tawagin mo nga si Jace. Para tumakbo sa'yo.
Ay, naku, papa, takbo, takbo, takbo. Tanggalin mo na to, papa. Tanggalin mo na to para daw hindi ako tsaka.
May dala ka pa kutsilyo ah.
Kawak, ikaw talaga, sa kung talaga na yun. Kurutin, kurutin sa singit. Ano naman itong pinano mo? Ay, naku, buhay. Kung kailan ba talaga ako ganito? Hmm.